Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Ang linaw sa verse na yan na yung gumawa ka lang ng rebulto para yukuran ay naninibugho na ang Diyos sa iyo. At ang nakakatakot dito, ang linaw din sa verse na yan na may sumpa talaga. Buti ang verse, huwag kang gagawa ng imahe na anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Means, kasama rito ang tao. Ang tanong, ang tao ba ay hindi nilalang? Kaya syempre, imahen din ng tao ang sinasabi diyan. Isa pang ebidensya na pati paggawa ng rebulto ng tao ay ayaw ng Diyos, meron pang verse sa Bible na kahit mismong larawan ng tao para luhuran ay nasusuklam ang Diyos. Ito ay mababasa natin sa Roma chapter one verse twenty-three to twenty-four. Tinalikuran nila ang kaluwalhatian ng Diyos na walang kamatayan at sinamba nila yung mga larawan ng mga taong may kamatayan, mga ibon, mga hayop na may apat na paa at mga hayop na gumagapang. Kaya't hinayaan na sila ng Diyos sa kanilang maruruming pagnanasa hanggang sa hindi na nila mapigil ang paggawa ng kahalayan sa isa't isa. Maliwanag sa verse na yan na nabanggit ang salitang larawan ng taong may kamatayan. Kaya ang rebultong tao ay nasusuklam din ang Diyos. So malinaw sa verse na yan na kahit larawan ng tao ay ayaw talaga ng Diyos at ito ay isang kahalayan. Paggalang lang daw ang purpose ng mga images, pero ang tanong, paano natin ipapaliwanag ang mga bidyong ito? Ano ang pagkakaiba nitong video na ito sa video na ito? Ngayon mga kababayan, iiwan ko na lamang po sa inyo ang paghusga sa mga bagay na ito.